Good day, Pinay Mommies! Pag-uusapan natin, paano ba magpakain ng 6-month-old? Alam ko, excited na kayo. Yung mga mommies na may 4-month-old na anak, alam ko dapat sinesearch nyo na ito kasi 2 months na lang, kakain na siya. Pag-uusapan natin daw, kailan ba talaga, gaano kadami, paano magpakain, ilang beses sa isang araw, ano yung mga babantayan. So, tumutok lang at tapusin ang video dahil marami po tayong matututunan dito. Pag-usapan natin yung 6-month-old, hindi yung 7-month, 8-month, 9-month. Yung 6 na buwan. Alam niyo ba, sa 6 na buwan, pag 6 months na si baby, marami na siyang pwedeng gawin. Pwede na siyang kumain ng solid food, pwede na siyang uminom ng tubig. Nag-a-advise rin ako magpainom ng multivitamins, pwede na siya dahil nga kumakain na siya ng solid food. And marami ding milestones ang na-achieve ng isang 6-month-old. Dapat sa edad na yan, nakakapag-roll over na, nakakapag-grab na siya, wala na yung, dapat hindi na nakaganito yung kanyang hand, dapat na-discover na niya yung kamay niya. And pag may object dito sa isa niyang kamay, natatransfer na niya sa kabila. At ang pinaka-importante sa pagkain, pag dumudukot na siya ng kung ano yun, lalo na pagkain, nalalagay niya sa mouth niya. No? This hand brings something to his mouth. Kasi nga, ready na siyang kumain. At isa po yun na sign na talagang ready na kumain si baby. Actually, hindi lang yon yung pag-upo ni baby, kahit with support, no? Yung iba kasi medyo natutuwag-tuwag pa, which is okay lang. Ibig sabihin din, ready na siyang kumain. And isa pang clue na ready na kumain si baby, pag meron siyang feeding cues, pag sumusunod na siya sa kinakain nyo, pag nakatingin siya sa mga kinakain nyo at natatakam siya. And another one is yung naglalaway, pag nandiyan na yung ngipin. Pero yung mga ibang babies, wala pang ngipin. Pero pwede na silang kumain. Okay? Ang sabi sa libro, 4 months, actually, wala namang masama na pakainin na si baby. Pero, wala ding masama kung ide-delay ito hanggang 6 months. Ibig sabihin, pwede pa ring gatas yung ibigay kay baby hanggang 6 months. So, bakit hindi na lang natin ibigay ng 6 months, diba? Huwag tayo masyadong excited. Pero yung mga ibang pedya, yung mga ibang school of thought, nagbibigay na sila ng solid food at around 4 months. Pero in my practice, at kung ako yung tatanungin ninyo, hihintayin niyo na po dapat ang 6 months. Bakit? Para sigurado. Para ang binibigay natin gatas sa kanya, lalo na breastfeeding, hanggang 6 months, para makuha niya lahat ng kailangan niya makuha from the mommy.
Yung iba, once a day lang eh. Pwede hanggang 2 beses sa isang araw. Pwede sa umaga, pagising niya, isabay niyo na siya sa almusal ninyo. Excited kayo, after niyong almusal ninyo, pwedeng siya naman para ma-video niyo siya, para ma-document niyo. And then, gabi. O kaya pwede naman umaga at saka tanghali. Then gabi, gatas na lang, tsaka matutulog na siya nun eh. So, pwede 1 to 2 times a day. Kung kinakabahan kayo, pwedeng once a day. Pwede naman. Kasi ang goal natin dito, hindi yung madagdagan yung calories na tinitake niya. Kasi nakakuha pa rin niya yung kanyang recommended calorie intake sa gatas. Ngayon, yung pagkain ni baby at 6 months, tinatry nating ma-establish yung kanyang gag reflex, yung taste buds si baby, yung pagsasanay, parang kumbaga tinitrain lang natin siya na, yes, baby, pwede ka nang kumain. So, wag kayong ma-frustrate kung ayaw niya yung unang pagkain na binigay ninyo. Okay lang yon. Kasi, yung ibang babies, it takes time bago niya ma-realize sa sarili niya na hindi lang pala gatas ang pagkain. Meron ding iba. Okay? Paano? Meron po tayong schedule dito na pagpapakain ni baby. Marami sa mga mommies alam na ito, pero sa mga mommies na gustong matuto, ganito po dapat ang pagpapakain kay baby. Una sa lahat, dapat puree ang pinapakain nyo. Hindi pwedeng solid food. Sa mga ibang pamahiin na nagpapakain ng taba daw ni baby para makapagsalita siya, alam ko ganun yung reason ng pamahiin na yon. Then, in our practice, hindi pwede. Bawal po yon. Bawal magpakain ng taba kay baby, okay? Medically speaking. Kasi baka sumakit naman yung tiyan niya, yung iba pa raw food, eh baka may mga bakterya yung baboy na yon. Yung iba, meron akong pasyente na dinala sa emergency room kasi nga nagpakain ng taba. Yung lola nagpakain ng taba dahil nga 6 months na siya, ayun, nagtae yung baby na dehydrate. So, sinasabi ko sa inyo, puree dapat. Ano yung mga puree na to? Puree ng prutas, puree ng gulay. So, ako sa anak ko, apple nandun sa panganay, sa pangalawa, avocado. So, ima-mash nyo lang yon. Dun sa apple naman, ini-steam. So, magbibigay po ako lahat dito ng example ng puree. And then, ito yung schedule niya. Kailangan 3 consecutive days mo pinapakain ang anak mo ng isang type ng pagkain. Kung avocado ngayon, day 1 hanggang day 3 dapat avocado pa din. Bakit? Dahil chine-check natin kung merong reaction si baby, kung meron siyang allergy. Yung mga signs ng allergy, yung pinaka-common, yung red po yung kanyang mouth. O kaya naman, meron siyang mga rashes, mga pantal, or nagtatae, or nagsusuka si baby. Kapag ganon, then stop, and then mag-change kayo ng food niya.
Ngayon, kung wala namang rashes, walang signs ng allergy, then proceed sa ibang pagkain. So, kung ang next nyong pagkain ay banana, then sa day 4 hanggang day 6, banana. 1 to 2 times a day pa din. So, gaano naman kadami? Isang tablespoon? Masyado madami yon. Kalahati, 1 teaspoon, pwede na yon. Kasi nga, ni-establish lang natin yung taste buds si baby, yung gag reflex, and para masanay siya, no? Tulad ng sinabi ko kanina. Hanggang kailan mo gagawin yon, yung nagpapatry kang magpakain kay baby? At least 1 month, no? Or straight na 3 days, laging isa lang yung papakain mo sa kanya. And then, pag dumating na ng 7 months, which is hindi na yun yung pinag-uusapan natin, pero para lang masabi ko sa inyo, pagdating ng 7 months, pwede na kayong mag-mix. Like, patatas plus yung kalabasa, o kaya kanin plus malunggay, pero puree pa din. Okay? Paano ko naman ginagawa yung puree? Ang pwede nyo gawin, di ba, magpa-puree kayo, pwede kayo mag-shake, mag-mash, and then mag-add kayo ng distilled water plus yung breast milk ni mommy or yung formula. Para pala sa breast milk, yung breast milk lang. Pero kung formula yung ginagamit nyo, pwede yung formula, isang scoop lang, and then konting distilled water para lang maging malambot or maging mushy or maging puree yung kinakain ni baby. Lalong-lalo na sa avocado dahil walang lasa yung avocado. Medyo mapakla-pakla pa nga pag wala siyang halo. So maganda magbigay kayo, maghalo kayo doon ng formula or breast milk para makain ni baby. So yun lang, sana ay may natutunan po kayo sa video na to. Kung may mga questions na po kayo, pwede niyo po itanong sa comment box section and let's try to answer them. Thank you.